Paulo Avelino pumayag sa kagustuhan ni Kim na gustong makasama ang lalaking anak nito. Sa isang hindi inaasahang balita, pumayag si Paulo Avelino sa hiling ni Kim Chiu na makasama ang kanyang anak na lalaki. Ang kahilingan ni Kim ay umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga tagahanga. Ayon sa aktres, matagal na niyang nais na magkakilala ang kanyang anak at si Paulo. Hindi naman nag-atubili si Paulo na bigyan ito ng pagkakataon. Inilarawan niya ang karanasan bilang isang hakbang patungo sa mas magandang relasyon. Si Kim ay nagpapasalamat sa naging positibong tugon ni Paulo. Ang kanilang pagkikita ay inaasahang magdudulot ng masayang alaala para sa bata. Samantala, patuloy na umaasa ang mga tagahanga na mas marami pang positibong balita mula sa dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.